Dapat mag-ingay ang Pilipinas sa pambubuli ng China sa loob ng ating teritoryo. Yan daw ang pinaka-epektibong paraan sa ngayon para labanan ang tinatawag ng mga eksperto na gray zone activities ng China. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, ginagawa na rin daw nila ito para mapilitang magpaliwanag ang China hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Hindi dapat magdalawang isip ang Pilipinas na isiwalat ang pasimpleng paninindak ng China kamakailan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ito ang payo ng mga eksperto kaugnay ng binansagan nilang Gray Zone Operations ng China. Kasama na riyan ang pagtutok ng military-grade laser ng China Coast Guard sa B R P Malapascua. Ang pang-aagaw ng rocket debris na na-recover sa dagat na sakop ng Pilipinas. At ang paglaki ng puwersa ng hinihinalang Chinese militia malapit sa Pag-asa Island. Ayon sa maritime experts, totoong agresibo naman at nakakabahala kasi ang mga kilos ng China. Pero hindi pa sapat ang mga ito para ituring na pag-atake laban sa ating bansa.
In fact, it's a form of warfare without the use of force, and just like any form of warfare, the goal is, of course, to alter the status quo.
Paliwanag ng Philippine Coast Guard, ito raw mismo ang dahilan kung bakit sunod-sunod ang mga impormasyong inilalabas nila tungkol sa mga aktibidad ng China.
The Philippine Coast Guard's role now of becoming a mouthpiece of the National Task Force West Philippine Sea allows the like-minded states to express condemnation and reproach, which puts Beijing into spotlight. Chinese actions in the shadows are now checked, which also force them to come out in the open to explain or to publicly lie. In the very near future, it is almost impossible that the Philippines can get close to China's military and economic power. However, it does not mean that we cannot do anything to change their bully behavior and co- compel them to obey the international law.
Nanawagan naman ang P C G sa gobyerno na isulong din ang modernisasyon sa kanilang hanay para mapalakas pa ang kanilang kakayahang mabantayan ang gray zone activities ng China. Bahagi rin kasi ng sinasagawang pag-iingat upang hindi na mapalala pa ang tensyon sa West Philippine Sea ay ang pag-deploy ng white ships ng P C G sa halip na gray ships ng Philippine Navy para pangunahan ang pagpapatrolya. Yan ay lalo't nangangamba ang mga Pilipinong mangingisda sa patuloy na pag-aligid ng mga Chinese vessels sa West Philippine Sea. Apektado na raw ang kanilang hanap buhay dahil hindi sila makapangisda ng malaya. Wala raw kasing mekanismo kung kanino sila lalapit para mag-report ng insidente ng panghaharas ng China sa kanila.
Ang panawagan ko po sa ating pong uh, pamahalaan ay uh, bigyan po sana kami ng matibay na kung na ano na Maaring pagsumbungan po namin sa mga ganitong insidente sapagkat kung ganitong uri ng mga bagay na sinasabi po ng ating uh, kapulisang dagat na hindi po pala ito matatawag na sinasabi nila na isang marine protest. At kung barko sa barko lamang daw po yung mga nagbanggaan o di kaya barko sa bangka, barko sa tao ang naaksidente, yun lang lamang, lamang daw po yung matatawag na marine protest.
Kahit si Pangulong Bongbong Marcos, idiniin ang halaga ng pagkuha ng modernong kagamitan para patibayin ang kakayahan ng bansa na bantayan ang teritoryo nito.
And we saw some of the capabilities that were demonstrated to me uh, during the flight. And we can see how uh, important uh, this, uh, inc- uh, this uh, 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 increase in our capabilities is going to be, especially in the defense of our uh, maritime territory.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.